Isipin mo ito. Kararating mo lang sa bahay, hinubad mo ang iyong sapatos o tsinelas, at sa ilang saglit lamang ay makikita mong nandoon na ang iyong pusa. Inaamoy, nilalaro, o kaya'y nakadapa at mahimbing na natutulog dito. Mapapaisip ka tuloy, bakit nga ba sa tsinelas ko pa siya pumipiling humiga? May mas malalim ba itong ibig sabihin? Ang eksenang ito ay tila ordinaryong kilos ng alaga, ay madalas nang binibigyang kahulugan ng iba't ibang kultura at pamahiin. Sa bawat hakbang at galaw ng pusa, may mga kwentong bumabalot na parang hiwaga. Nagbibigay diin na ang bawat maliit na gawi ay maaaring maging simbolo ng swerte, babala, o bagong simula. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa video ito, tutuklasin natin ang mga pamahiin tungkol sa pusa na naglalaro o nagpapahinga sa iyong tsinelas o sapatos. At isasali na rin natin kung ano nga ba rin ang ibig sabihin kapag dinumihan ng pusa ang iyong tsinelas at sapatos, at kung bakit nila ito ginagawa. Mula sa pananaw ng agham at likas na ugali, ang sapatos at tsinelas ay may kakaibang halina para sa mga pusa. Taglay nito ang amoy ng kanilang amo, isang pamilyar na bango o halimuyak na nagbibigay ginhawa at kapanatagan. Ang tsinelas ay madalas ding mainit, magaan at madaling higaan, dahilan para piliin ito ng pusa bilang lugar ng pahinga. Bukod dito, likas sa kanila ang magmarka ng mga bagay na mahalaga sa kanila. Kaya't sa pamamagitan ng pagdapa o paglaro rito, ipinapahayag nilang ito ay akin at bahagi ng kanilang teritoryo. Ngunit lampas sa praktikal na dahilan, ito'y may mas malalim na lugar sa ating mga paniniwala at kwentong bayan. Sa mga pamahiin sa Luzon, partikular sa ilang probinsya sa Ilocos, kapag ang pusa ay natulog sa sapatos ng amo, itinuturing itong tanda ng pagdating ng biyaya sa tahanan.
Ang sapatos na simbolo ng paglalakbay ay parang pinapahiran ng pusa ng proteksyon, kaya't sinasabing ligtas ang may-ari sa mga darating na lakad. Samantala sa Batangas at Cavite, may paniniwala na kung ang pusa ay nagdadala ng tsinelas palabas ng bahay, ito raw ay palatandaan na may bisitang paparating. At kung minsan, may dalang balitang hindi inaasahan. Sa mga pamahiin sa Visayas, mas may kaugnayan ang kilos na ito sa ideya ng pagbabago. Kapag nakita raw ang pusa na mahilig humiga sa tsinelas, pinaniniwalaang may bagong direksyon na haharapin ang pamilya, kagaya ng bagong trabaho, bagong kabuhayan, o bagong relasyon. Sa Iloilo, sinasabi naman na kung ang pusa ay paulit-ulit na inaamoy ang sapatos ng isang bisita, ito raw ay tanda na ang taong iyon ay mag-iiwan ng malakas na impluwensya o marka sa buhay ng may-ari ng bahay. Sa Mindanao, may ibang pananaw. Sa ilang bahagi ng Bukidnon at Cotabato, pinaniniwalaang kapag ang pusa ay naglalagi sa tsinelas ng bata, ito raw ay proteksyon laban sa masamang espiritu. Dahil ang tsinelas ay sagisag ng paglalakad at pagtahak sa landas ng buhay. Ang pagkahilig ng pusa rito ay tinuturing na gabay o pagbabantay ng kanilang kaluluwa. Sa Zamboanga naman, kung ang pusa ay mahilig sa sapatos ng isang nagbabalak bumiyahe, may paniniwala na dapat ipagpaliban muna ang lakad sapagkat maaaring may hindi magandang pangyayari. Ngunit may isa pang kilos ng pusa na hindi rin nakakaligtas sa mga mata ng matatanda, ang pagdumi o pag-ihi sa tsinelas o sapatos. Sa praktikal na paliwanag, madalas itong tanda ng pusa na minamarkahan ang kanyang teritoryo. Ang sapatos ay may malakas na amoy ng may-ari, kaya't kapag dinumihan ito, para bang sinasabi ng pusa na akin ito at ayaw niyang maangkin ng iba. Ngunit sa mundo ng pamahiin, iba ang tingin dito. Sinasabi ng ilan na ang pagdumi ng pusa sa tsinelas ay maaaring babala ng hindi magandang balitang paparating, lalo na kung gagamitin mo ang sapatos sa isang paglalakbay. May paniniwala rin sa ilang probinsya na kapag inihian ng pusa ang sapatos ng isang bisita, hindi ito magandang senyales.
Parang pagtutol ng pusa sa presensya ng taong iyon. At posibleng may dala itong hindi kanais-nais na enerhiya. Sa kabilang banda, may positibong interpretasyon din ang iba. Kapag ang sariling tsinelas o sapatos ng may-ari ang dinumihan, maaaring ito raw ay tanda ng matinding pagkakabit ng pusa sa iyo sa hindi kanais-nais na paraan. Pinaniniwalaan ng ilan na ito ay paraan ng pusa upang ilihis ang anumang malas na dapat sana'y sasalubong sa iyo sa iyong paglalakad. Ang mga kwentong ito ay nagpapakita na bagamat iisang kilos lamang ang ginagawa ng pusa, iba-iba ang kahulugan depende sa rehiyon at pananaw. Sa ilang lugar, ito ay swerte at proteksyon. Sa iba naman, ito'y babala o paalala na mag-ingat. Ang pamahiin ay nagsisilbing salamin ng takot, pag-asa at pananampalataya ng mga tao sa kanilang kapaligiran. Kaya't sa tuwing mahuhuli mong nilalaro, inaamoy, o hinihigaan ng iyong pusa ang iyong tsinelas o sapatos, huwag mo agad isiping isa lamang itong kakaibang bisyo. Subukan mong itanong sa iyong sarili, ano kaya ang ibig sabihin nito para sa akin ngayon? Maaari ito'y simpleng pagpapakita ng kanyang pagmamahal at pagkakabit sa iyo. Ngunit maaari ring tanda ng pagbabagong darating, biyayang paparating, o babalang dapat pag-ingatan. Ang kagandahan sa mga ganitong pamahiin ay hindi lamang nakaugat sa takot o pag-asa, kundi sa paraan ng pagbibigay kulay sa araw-araw na buhay kasama ang ating mga alaga. Sa huli, ikaw ang pipili kung tatanggapin ito bilang siyentipikong pag-unawa o bilang mahiwagang paalala ng iyong pusa ay higit pa sa isang alaga. Isa siyang tahimik na tagapaghatid ng mga hudyat ng tadhana. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa video ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.